Okay, right. Magandang umaga sa inyo lahat. Magandang gabi naman sa ibang bansa. Andito naman po tayo, usapang boxing po tayo, mga kaibigan. At
Bukas po, mga kabrad, ay laban ni Mike Tyson at Jake Paul. Ito nga, napakamarami po itong mga usap-usapan doon sa Dallas, Texas, AT&T Stadium Cowboy. Napakarami pong manonood, mga kabrad, dahil ang maglaban po ay isa rin pong isang pound for pound na babae na si Amanda Serrano. Amanda Serrano, mga kabrad, at si Katie Taylor. At unahin po natin itong dalawang babae na ito bago natin pag-usapan si napakadelikadong laban ni Mike Tyson, dahil ang kanyang kalaban ay halos anak na niya, mga kabrad. At ito nga po. At bago po yan, unahin muna natin si Amanda at si Katie Taylor. At itong si Amanda, mga kabrad, kung bakit napakarami pong manonood sa laban na to, hindi lang si Jake Paul ang inabangan at si Tyson, Iron Mike Tyson. Ay itong si Amanda Serrano, mga kabrad, ay isa pong 7 Division World Champion. At siya pong the most active female boxer today. Award po siya ng Super Super World Champion. 7 Division at may kartada po ito siya. Napaka tindi po ito. Na 50 wins, 50 fights. Dalawa lang po ang talo at may 47 wins at 31 knockouts. At ito, mga kaibigan, yung dalawa niyang talo pala, ang nakatalo pala niya itong si Katie Taylor. Rematch pala ito nila, mga kaibigan. At talagang umpugan, upakan pa ito. Hindi ito apakan ng ganun-ganon sa ulo. Ha. Iba kasi mga babae pag nagsuntukan, hindi. Sabunutan eh. <laughs> Yung kasing boxer na mga babae ay kapag nag-asawa ka ng boxer, wag na lang, masapak ka. Ito nga pala si Katie Taylor, mga kaibigan, ay may 23 wins at wala pang talo at isa po lang po ang kanyang na-knockout, mga kabrad. Pero hindi po basta-basta rin itong si Katie Taylor ay isa rin itong 10 times Olympian Matindi ito. At itong dalawa ay pinagbuo talaga ng tadhana kung sino talaga ang manalo dito. Breaking record po ito. Pero ito si Katie Taylor mga kaibigan ay llamado po sa laban na ito dahil siya po ay isang 2 division lang. Galing po siya ng super featherweight at yung timbang nila ngayon ay nasa lightweight ang paglalabanan nila mga kaibigan. Kaya manood kayo bukas mga kaibigan. Bukas po ito sa atin, maaga. Manood tayo dahil napakagandang laban at saksihan natin ang history making ni Iron Mike Tyson at Jake Paul, isang YouTuber. At ito, kahit ito si Jake Paul mga kaibigan ay professional na ito, kahit isang YouTuber ito, hindi na po ito, ang laban po nila hindi na po exhibition. Ay, isa po itong professional boxing dahil nasa 8 rounds po ang laban. Dapat sana, dahil matanda na itong si Iron Mike Tyson, nasa 4 rounds lang ang laban nito. Kaya nga napakadelikado na laban ito para kay Iron Mike Tyson. At siguro do may referee naman na manonood. Baka mapahamak itong si Iron Mike Tyson, matamaan ito sa suntok nitong napakabata. Halos anak na niya itong si Jake Paul. Isang laban na lang para mahigpitan na niya si Manny Pacquiao sa isang 8th Division World Champion. Ang yung Manny Pacquiao kasi, yung pangwalo ni Manny Pacquiao na isang world title ay isa po yung dehydrate na po yung kalaban niya, itong si hindi pala, catch weight limit pala yung laban na yun. Ibig sabihin mga kaibigan, hindi talaga umabot si Manny Pacquiao sa timbang na middleweight. Ngunit po mga kaibigan, magiging 8th division pa rin si Manny Pacquiao kung may belt, kung naglaban si Manny Pacquiao ng isang bantamweight world title. Eh, hindi na po, nilaktawan po ni Manny Pacquiao mga kaibigan ang isang bantamweight, kaya nanalo siya ng super flyweight. Dumiretso po si Manny Pacquiao ng super bantamweight. Sigurado andun na talaga yun sa iyong katawan na talagang malalakas, malalaki talaga yung mga buto mo. At ito nga po si Mike Tyson mga kaibigan ay lalaban sana silang dalawa ni Jake Paul noong Mayo. Paglapag doon mga kaibigan sa airport ay bigla po nagkasakit si Iron Mike Tyson, isa pong ulcer sa kanyang tiyan. At doon nga po ay nahinto at iniba na po ang petsa ng kaniyang laban. Kaya po natuloy talaga ngayong bukas na bukas ang laban. Kaya mga kaibigan, ang ito nga pong sinabi ng doktor niya na hindi na daw siya pwede na lumaban sa boxing. Ito, nagmamatigas talaga ang ulo nitong Mike Tyson na to. At kaya pa daw niya na walang magawa. Ayun mga kaibigan, isa rin, napakalaki rin na tulong itong si Iron Mike Tyson na lalong dumadami ang manonood sa laban na ito at yung mga undercard ay magkakapera rin, di ba? Ayun po mga kaibigan.